Sa nakalipas na mga araw, naging mainit na usapin ang naganap na komprontasyon sa pagitan nina Rosmar Tan, Rendon Labador, at isang staff ng munisipyo ng Coron, Palawan. Ang nasabing insidente ay naging sanhi ng iba't ibang opinyon at reaksyon mula sa mga netizens at mga mamamayan ng Coron. Layunin ng pahayag na ito na magbigay linaw sa mga pangyayari at ilahad ang mga hakbang na gagawin upang maayos ang sitwasyon. Nag-ugat ang insidente nang mag-post ang isang staff ng munisipyo ng Coron ng video na naglalaman ng pahayag ng paghingi ng dispensa matapos ang naganap na komprontasyon. Sa nasabing video, humingi ng paumanhin ang staff sa mga di kanais-nais na pangyayari at inilahad ang kanyang saloobin hinggil sa nangyari. Ayon kay Rosmar Tan, siya ay nadala ng kanyang emosyon noong mga oras na iyon dahil sadyang kakapanganak lamang niya. Sa kanyang pahayag, sinabi niya, "Sorry kung nagkaganon reaction ko, sadyang kakapanganak ko lang, nadala lang ng emosyon. Wala naman kami ginusto kundi makatulong lang." Ang nasabing komprontasyon ay nag-ugat mula sa hindi pagkakaintindihan sa isang charity event na pinangunahan ni Rosmar Tan at ng kanyang grupo sa Coron. Naglabas ng pahayag ang staff ng munisipyo na humingi ng dispensa matapos ang insidente. Ipinakita sa video ang kanyang pagsisisi at pagnanais na maayos ang gusot na naganap. Ang video na ito ay naging viral at nagdulot ng iba't ibang reaksyon mula sa mga netizens. Sa kabilang dako, nagpanukala ang isang miyembro ng Sangguniang Bayan ng Coron na ideklara sina Rosmar Tan at Rendon Labador bilang persona non grata sa munisipalidad. Ang ganitong hakbang ay isang indikasyon ng seryosong pagtingin ng mga lokal na opisyal sa insidente at sa kanilang layunin na protektahan ang dignidad at kaayusan ng kanilang komunidad. Si Rosmar Tan, o kilala rin bilang Rosmar Tan, ay isang prominenteng personalidad sa social media na kilala sa kanyang pamamahagi ng tulong sa mga nangangailangan. Siya ay naging tanyag dahil sa kanyang mga gawaing pangkomunidad, lalo na sa panahon ng pandemya, na kung saan siya ay nagpakita ng malasakit sa kanyang kapwa. Ang kanyang social media presence ay lumago at umabot sa libo-libong mga tagasunod dahil sa kanyang mga aktibidad na naglalayong magbigay tulong.